Si Alejandro na mas nakilala sa comics bilang Al Sanchez ay pumalaot din sa pagdidibuho sa old and traditional comics noong dekada 60. Ayon sa kanya, ang hilig niya sa pagdidibuho ay nagsimula noong nasa elementary grades pa lang siya. Madalas daw siyang mapagsabihan noon ng kanyang guro dahil sa halip na makinig ito sa sinasabi nito, pagdodrawing daw ang ginagawa niya, ganun man, napupuri naman daw siya ng mga ito sa mga ginagawa niya sa kanilang art activities. Sa gulang na 14 anyos, naging inker na raw siya sa isang comics publication at noong 15 anyos na siya, nabigyan siya ng tsansang makapagdibuho sa comics ng Craft Publication. Nakatrabaho niya ang mga kilalang comics illustrator na sina Alfredo Alcala at Nestor Redondo. At the age of 17, nabigyan siya ng break na makaguhit ng nobela sa Ares Publication. Ginuhit niya ang Captain Modern na nalathala sa Modern Comics noong 1967. Tandem si Jules Calixto na mas nakilala sa comics bilang LP Calixto. Since then, nakapagdibuho na siya sa iba't ibang comics publication. Ilan sa mga comics writer novelist na nakatandem niya ay sina Nerissa Cabral sa nobelang Akin ang Huling Ulos na nalathala sa Special Comics. Si Eli de Guzman ay nakatandem niya sa nobelang Nabuhay na Bangkay. Si Merdinio Abella ay sa nobelang Deo Gracias. Si Bien A. Ramos ay nakatandem niya sa obra nitong Obula. Si Paul Santos ay sa The Last Earthquake. Si Daddy S. Gomez using his pseudonym DG Salonga ay nakatrabaho niya sa Anino ng Hari at marami pang iba. Ang comics writer, novelist at movie director na si Mike Relon Makiling ang madalas niyang makatandem. Nakatrabaho niya ito sa mga nobela nitong Bukas Magbabalik ang Kahapon, Enter Cadman, Alias Aswang at iba pa. Naiguhit niya ang nobelang Idem Terra Firma. Ilan sa mga short stories na naidibuho niya ang kwentong Dennis Steele at Baliw na sinulat ni Ray Atalia. Magkasama tayong dalawa ni Georgina de Guzman, Hindi Bibiguin ang Isang Tulad ni Steve ni DG Dumaraos, Kay Hirap Magmahal ni Ed Tuboran at iba pa. Nakapagdibuho din si Al Sanchez sa Warren Magazine. Ilan dito ay ang Heart of the Warrior at Moral Blood na lumabas sa Creepy Magazine. Asses to Asses na sa Eerie naman nalathala. After comics, gumawa rin si Al Sanchez ng mga book illustration sa Lampara. Naging storyboard artist din siya at layout artist sa ilang animation company gaya ng Tradewind, Toon City at Southern Light Animation. Tagal na ring yumao si Al Sanchez. Siya si Alejandro Sanchez na mas nakilala sa comics bilang Al Sanchez, Filipino Komiks illustrator at ang mga naiguhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.